Hello people! Baon serye kanina na super late upload dahil ang dami nating ginagawa for today's video. Ito nga, mini pizza yung pinabaon ko kaninang umaga sa kanila. Wala akong na-prepare sa utak ko na pangbaon kaya go to mini pizza tayo sa freezer. Medyo tulog pa ako nung nag-film niyan, hindi pala naka-on ang kamera kaya kailangan nating buksan ulit. Tagtatatlo yung nilalagay ko mini pizza and then yung fruits ay strawberry, tapos naglagay ako ng raisins, black raisins. At dalawa lang yung pinabaunan kong alaga today dahil sabi ng dalaga, no need na daw yung lunchbox niya today. Si Bunso, pinaka-request niya yung banana. Aliw ako sa batang ito. In fairness, kumakain siya ng banana. At nilagyan ko sila nitong stick crackers. Ito naman yung picky eater namin. Strawberry lang yung nilagay kong fruits. At nilagyan ko din siya ng raisins. At kaya pala hindi nagpabaon yung dalaga naming alaga dahil kagabi nag-order pala siya ng isang box ng brownies. I-share niya naman yan sa mga classmates niya. At water ang kanilang drinks for today. Wait, 1, 2, 3, smile. With twinkle-twinkle ang eyes. At medyo mahaba-haba yung tulog ko kagabi kaya maganda yung gising natin. Oops, kindat-kindat muna tayo. Ang haba ng araw natin today, ngayon nga lang ako nakaakyat. Yung sinalpak ko na labahan sa washing machine, gabi na nung nasampay. Malaman niyo mamaya sa lunch serye natin. Sa susunod na araw, babalik na yung amo ko doon sa Spain. Hindi ko alam kung saan na naman kami tatapon nito or anong kaganapan. And that's our baon serye for today. Thank you so much for watching. Bye!